So yo, what's up mga tomboy? So, ayun, naghanap tayo ng parisan dito sa ano, sa... Dapat pupunta kay Diwata, doon sa Pasay, sa may Diokno. Eh, mapapalayo tayo. Ay, meron naman pala dito sa Wawa. So, ano tayo ngayon guys, sa Salinas, sa Rosario, Cavite. Dito sa Wawa, Little Baguio. O, bakit pa tayo dadayo kay Diwata kung meron naman dito sa Wawa?
Oy, Diwata! Diwata, yung sasakyan doon, no? Traffic na. Sino ba yon?
Hindi ko yun.
Oh, sino ba Diwata? Sino may-ari noon?
Eh, hindi ako yun.
Oy, yung traffic, motor nyo dito, oy! Nakaka-traffic! Ayun na kayo pa inaalis dito.
Okay na, okay ha.
Yung kulay puting motor, kukuhanin namin yun.
Bigla ako pinagalitan. Okay po yung parking ko. So ayun, talagang dinadayo tong ano. Oh, hindi to kay Diwata ah. Sa Wawa to.
Akala ko sa Diwata ito eh.
<laughs> Huwag niyo ako pagalitan kuya. <laughs> Oo, opo.
Namin na.
So ayun, kasama ko ni Timeng. So, tara po, tara, tara. Wait lang. Wait lang. Oh, ayan guys. Oh, ba't pa tayo dadayo kay Diwata kung meron naman sa Wawa? Oh, gaganda pa ng mga tindera. Ah. Oh, ganda niya talaga. Oh. Ang daming pila guys. Andun ang pila. Andun oh. Ang haba. Daming tao. Oh. Ay, Pares Overload ako ha. Magkano Pares Overload?
100 lang.
100? May soft drinks din yun?
Yes.
Oh, lamat. Sino po Timeng? Ay. Sarap guys oh.
Sana matalsikan ka.
Dito ba sabi mo, ang wish mo naman, nakakasakit.
Sana matalsikan ka ng init.
So yun, aabangan natin at mag-ano tayo, review. Kung ano lasa nitong parisan dito. Ano ba ang pangalan parisan nyo? Ha? Pares Q? Pares Q? Okay, okay. Ayan, ayan, oh. Ang dami vlogger, oh. <laughs> Ito guys, Pares Q. Open 24 hours. Right? <laughs>
Eh.
Ay, ayun na, maluwag na, maluwag na.
Entertainer pala dito.
O, doon ka Darwin. Bot, doon ka, bot.
Ay, maluwag na. Ano?
Yan.
Mga ba yung mga sili? Tsaka bawang. Ito, kain ko to. No.
Ba, masarap nga.
Ha?
Sarap.
Sarap ba? Sige.
Alam ko yun.
Diba?
Ay, damo.
Ito, bawang.
Ano yan, Lo? Damo. Damo.
Guys, bawang pagsalsa yan. Libre rin ang soft drinks dito, mga tomboy.
Kok, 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 kok.
Halagang 100 overload. Only rice. Tapos libre soft drinks. Sarap, timing.
Kok, kok, kok.
Libre soft drinks, guys.
Nakatayo lang naman pala. Kumain ka.
Kakano na kasi ng soft drinks eh.
Oh, kok, oh. Kain tayo, kain guys, kain.
Tatlo pa daw, tatlo.
Tatlo pa.
Oo.
Wala nga rin ako.
Yeah.
Okay na, okay na.
First bite, lo. First bite. Kain tayo, kain, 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 oh.
First bite tayo.
Oh. Kain tayo. Ah. Sarap.
Ang lasa.
Mmm.
Ba't ba tayo? Ay, coke pala akin, timing.
Ano mo na, kain ka.
Ano kawali din? Ikaw wala, ano ba yun?
Kawali.
Hindi.
Oo, merong ano, merong isa.
Ha? Tunay na diwata ka? Kamay diwato, tomboy eh. Sarap pa ng kanin nila, guys.
Kulang pa kayo ng dalawa. Ilan pa ba kulang?
Dalawa. Kaya ang akin, tsaka yung sa
Dalawa na lang sa kanila na loaded ah. Tapos okay na.
Ay, naka-prepared! Ito sa akin? Wow! Ang dami, teka lang sa'yo ah.
First bite, first bite.
First bite. Thank you, Lord.
May seasoning kayo dyan?
Meron, meron, kompleto. Sarap. Chili oil, tuming, oh. Uy. Ito.
Ang dami naman.
Ah. Tay, chili oil, oh.
Hindi mo maanghang eh.
Diba? Nagreklamo pa. Barangay oil, reklamo. Wow! Wow! Daming bulaklak, guys.
Di ba tayo mag-okti dito?
Tomboy ka din. Thank mo, Minda.
Masarap ba kawali?
Pwede, lahat tayo.
Di wala na kayong kawali, no? Masarap pa ng kawali.
Yung kawali, ubos na ang kawali nyo. Marami na kumakain ng kawali.
Stainless ba ko ba niyo? Stainless?
Wala naman paglulutuan.
May paminta. May bawang na po dyan.
Ah, ano yung
Meron po.
Kaldero na lang eh.
Ayun lang, kompleto na kompleto. Sarap nito.
Kanin, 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 kanin.
O kanin, bigyan ng kanin yan.
Sabihin ko.
Kanin, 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 kanin. Meron na.
Naalala mo yun, lagyan mo buhangin. <laughs> Just zero, no?
Meron kalamansi, meron kalamansi.
Ito kanin tayo.
Diyos ko, salamat.
Sarap, guys.
Thank you, thank you.
First bite. Thank you, Lord. Onion, syempre, kailangan ng onion.
Damo, damo, kailangan yun.
Magtabing tabing yun, paano? Bawang.
Damo.
Bawang. Pangontra sa aswang, oh. Oh. Ba? That's G. Thanks, G. Okay. Okay, sumati ito. Ito ang akin, guys, oh. Napakarami niyang bulaklak. Yan nyo.
Ah, pakasarap.
Wow. Only rice. Tapos, only soft drinks. Ay, hindi only soft drinks. Libre lang yung soft drinks. Okay. Mainit, mainit. Teka lang. Oh, lambot, no?
Pinamay mo paminta nung sa akin.
Dahil ba? Game.
<laughs> Mainit, mainit kanin. Ayos.
Mmm.
Very good. Very good ang lasa.
Sarap, guys. Mmm.
Dito lang po sa Wawa 3.
Mmm.
Rosario, Cavite. Andito lang ang pares nila.
Andun!
Sarap.
Pa! Pa! Sarado na daw!
Mmm. What you mean? Bakit mo lupo mo?
Mainit na eh.
Yun nga. Up.
Charong bulaklak oh.
Mmm. Sarap. Oh.
Sa mga hindi pa nakakarating dito, oh, pumunta kayo rito, napakasarap ng kanilang pares.
Wala pa kayo Chicken Joy?
Sarap.
Map.
Ang dami laman, oh.
Take out pa si Ayang. Mamaya pa yun. Ah, <clears throat> may pa yun? Mmm. Mmm.
Watch out po sa mga hindi pa nakakarating dito. Magsipunta po kayo rito at masarap ang kanilang pares. Sarap po ng pares nila. Dito lang to sa Wawa 3, Rosario, Cavite. Punta po kayo rito at napakasarap ng pares nila.
Ito sa may Little Baguio na ba to?
Wawa 3. Ayos. Very good.
Sino pwede niya pag-abutan? Nandyan sa dalawang toilet.
Nakakatakot sa inyo taba.
Bakit? Minsan lang naman, Tumeng.
Minsan lang tayo nakain eh.
Tatay mo, ha?
Oh, ako nakadalawang kanin na kayo. Ang babagal nyo kasi. Napakasarap ng pag... Ano, sarap ng pares eh. Kahina-hina nyo kumain. Damihan nyo kain.
Mag-ingat kita eh. May edad na kayo.
Bakit ako mag-iingat pa?
Eh, doon din mo tayo pupunta, no? Kapit no. Pilit yan masarap. Ang bulok lang oh.
Ang tubig.
Ha? Kat lang no. Salamat! So yun guys, sobrang busog. Busog na busog tayo dito. Ba't pa tayo dadayo kay Diwata kung meron naman dito sa Wawa? So yun, ala guys! Ano masasabi niyo dito sa Pares Q?
Sarap.
Ano masasabi mo sa nabasag? Eh, sa nabasag. Ano masasabi mo sa Pares?
Busog.
Busog! Ikaw, Tay!
Napakasarap ng pares nila.
Ah, ikaw!
Wala masabi.
Ikaw, Timeng, masarap ang pares.
Yung watch ko naman. Sulit!
Sulit, good. So yun, hanggang dito na lang guys. Kung mga gusto dumayo dito sa Pares Q, dito lang to sa Wawa, sa Little Baguio, Wawa 3, sa Rosario, Cavite. Thank you, thank you guys, thank you. Salamat.